Hello guys, may lakad tayo ngayon sa ano ni NMAX. Time check, 8:45 ng umaga. Ito tayo sa ano, Silang Cavite.
Hindi ako kasama, papasok ako.
Ito si NMAX. Dala natin. Tara, puntahan natin ha. Hello guys, good morning. Andito na tayo sa Perlas ng Silang. Nasa parking area tayo. Time check, 10:30 na ng umaga. Papasok tayo sa loob. <clears throat> Oh guys, nandito na tayo sa ano, Perlas ng Silang. Tignan natin. No picking of flowers. Parang may ano ah. May event yata ano. Fine 1,000 per flower. Saan yung entrance? Alam ko may entrance dito eh.
Ayan, teka lang, wala pa na yan.
Ah, wala pa ba?
Dito ka ba?
Pasok, pinipicture nyo. Bakit? Para ano? Souvenir.
Ano naman po yung optional po kung gusto niyo na bumili ng print out para hindi naman po kami
Ay, oo.
Pero ano, para ipinipin. Magkano naman?
Ayun price po dito na lang po.
Ah, okay.
Sige.
Papakita naman po sa inyo.
Bulaklak ng ano, peacock. Kaya lang, ang init naman.
Samahan lang po yan sa
Hello po, ma'am. Good morning po.
Morning po.
Magda-dining po ba tayo, ma'am, or viewing lang po?
Entrance fee.
Viewing lang.
Bali, 100 per head po yung entrance po natin, ma'am.
100. Senior PWD kid 80.
Ah, doon po. Kabila. Pag kumain po tayo, ma'am, meron na pong 300 na minimum per head, free of entrance na po siya. Bali, mag-ano na lang po tayo. Viewing lang po talaga, ma'am.
Viewing lang muna.
Ma'am?
Rosalie.
Rosalie
Olivan.
Olivan. Contact number po?
Ano ba number?
0970.
0970.
Ano ba yun sa akin? Nalimutan ko na. <laughs> Hindi ko sa lahat yung ano, 0970 366 2356. Okay, ma'am.
Taga saan po tayo? Taga saan po?
Muntinlupa po.
Dapat pala ang pasyal dito sa gabi. Sa hapon, no?
Opo, para hindi po masyadong
Sabi siya, gabi tayo pumunta eh. <clears throat> Umulan ba kanina, ma'am? Hindi pa.
umulan po nung kaninang umaga lang po.
Ah, tama. Para sa atin. Oh.
Bale, 200 na lang.
<clears throat>
Paki-present na lang po siya with receipt po and pa-inform lang po ako if kakain na po tayo. Sige po ma'am, enjoy po.
Pag kakain, 300. Free na entrance.
Oo.
Eh, paano yung binayad natin na 100 kung kakain tayo?
Wala yun, entrance dito yun.
Entrance pa rin yan.
Dito yun.
Ah, hindi siya bukod yung viewing, bukod sa ano. Ah, yan.
Yung 300 na yun, lahat na yun, pati pagkain.
Ma'am, sir.
Oo.
Ah.
Ayan, ito na po yung sa welcome picture.
Dito.
Yes po. Bale, explain ko lang ma'am, dalawang station po ito. Every station po may mga spot na pipicturean kayo. Then after naman po natin mag-picture, pwede na po kayo mag-ikot at mag-take ng photo. And start po tayo dito.
Tapos, yung picture, pwede namin bilhin sa inyo, pwede hindi.
Yes po, optional lang.
Optional lang siya. Pag maganda yung kuha,
Ah, guys. Optional yung ano, ang ganda dito ah. May picture taking wala rito.
di, tanggalin mo na.
Picture. Oh, guys, sa Sleeping Beauty raw. Tignan natin. <clears throat> Ah, ito pala yun, oh.
Wag lang po natin siyang takpan. So dito po tayo takpan.
Nawala na yung dati yung buhok niya, yung ano yan ah.
Wala.
Kugon.
Hindi, wala talagang book yan.
Hindi. May babaeng nakahiga. Oh. Sleeping Beauty daw to.
Mamaya ka na mag-ano. Dito tayo. Wala nga, isuot ko na nga to, be.
Ganda ng mga halaman dito ah.
Nahirapan.
Ayan, dito po.
Ganda ng mga halaman dito, mga bulaklak ano.
Ayan, okay na po dito ma'am sir. Doon naman po yung tingin natin para kita yung mga flowers. Doon po tayo after.
Ah, sige. <clears throat> Ito yung coaching kuba oh. Ba't nakarating yan dito? Wala namang karsada. Yung peacock.
Alagang-alaga, eh, no?
Oo. May ostrich din oh. Guys, may ostrich. Saan
Saan?
Sa gitna po.
tayo, mami ta? Ostrich. Wow, ang ganda ah. Ah, guys, next natin. May peacock.
Kailangan ng langgam. Ah, dito.
Bahay ng langgam ah. Oh.
Taas po kayo sa gitna po. Then after nyan, dito po tayo sa baba para kita naman po yung kabuuan.
Ah, oh, sige, ang ganda.
Dapat lang po.
Hindi natin.
Anong init na.
Pwede na po kayo mag-ikot ng sa inyo po. Hello po, last photographer na po ako.
Thank you so much po.
Dito po tayo.
Ano pangalan niya, ma'am?
Po?
Ah, ano pangalan mo?
Nicole po.
Ani?
Nicole po.
Nicole. Ah, si Ma'am Nicole.
Yes po.
Oh, yung vlogger dito sa atin.
<laughs> Hello po. Ayan, doon po tayo sa may kay
Dito tayo.
Hi ka sa vlog ko, ma'am. ATOY TV Official.
Volkswagen. Ako. <laughs> Ano pong name po?
ATOY TV Official.
Dito lang tayo, ma'am, sa may harap lang.
Tita, ma'am.
Yes po.
Dito ba eh?
Teka lang, tingnan ko muna kita.
Dito na.
Hindi, napanood ko ito kagabi. Binubuksan eh.
Ano nga po?
Oo, oh, napanood ko yan sa ano eh.
Ano po sarili lang.
Ah, wala na. Sinarado na.
Narado na.
Nilak na.
Ayan, okay na po dyan, sir.
Di ba, ma'am? Ma'am Nicole?
Upload po kayo kay. Tapos yung tawag po sa likod.
So guys, ito palang flower na to ay marigold. Ayan.
Tapos yung tawag po sa flowers na nasa likod ay Coglia naman po.
Koblia?
Coglia po. Ayan yung violet po.
Koglia, oo. Oh.
Nakita niyo po yung tubig po?
Dito ba sino?
Pero si Perlas natin po.
Ang galing.
Ito guys, ito pala si Perlas.
Sa likod po river.
Dito.
Opo, sa likod.
Perlas ng silang. Ayan, ayan.
Saan tayo?
Tara guys, dito tayo sa bridge now, sabi ni Ma'am Nicole.
Ito po, rose po ang tawag. Rose.
Ah, rose ba yung bulaklak na yan?
Ibang variant po siya ng rose.
Ano yan?
Ah, variant oh.
Ah.
Parang alisiman eh, no?
Oo.
Tapos ito po, Celosa, sir. Celosa.
Selosa?
Celosa po.
Oo.
Selosa.
Celosa po na
Ayoko dyan, selosa yan.
Ito po yung ginagamit sa mga salad po namin.
Oo, yung ganda. Nakain.
Opo.
Oo, di ba ito?
Ang ganda nito pagkatapos.
Ano ito kasi rin po pag natapos?
Yes po. Ito naman po yung cafe naman po mangyayari.
Ano pangalan nitong bridge na, ma'am?
Page lang.
Hello guys, pag nagpunta kayo dito, si Ma'am Nicole, tourist, tourist guide. With picture, with matching picture. <clears throat> Picture mo ako dito, ah. <clears throat> Tara guys, libutin natin tong ano, Perlas ng Silang. Ito pala si ano, si Silang. Kahiga. Balita ko, sabi ng tourist guide namin dito kanina, <laughs> si Ma'am Nicole. 2 years na raw siyang tulog, hindi pa nabangon. <laughs> Ganda ng buhok na, ano ba, haba na oh.
Ka nga dun bahag ko.
<laughs>
De, ko ka dyan.
Tara.
Alin?
Ito oh.
Picturean mo ako dito.
Ito, putat. Ito guys, oh, meron pala dito ano, puno ng putat. Ito yung flowers niya oh. Parang buntot pusa kung tawagin sa iba to eh. Pero sa amin putat kasi to eh. Kaya tinawag na putatan.
Picture mo ako dito. Kaya pala may dala silang luggage.
<clears throat> Ito na guys.
Dito pala sila magbibihis.
Kaya tayo sa taas. Talahib to eh. Kaya lang ibang ano na oh. Kulay brown yung ano.
Damo.
Yung dahon nila. Ano ba tawag dyan?
Ah.
Kinonvert. Variant, ano ba? Variegated. Variegated na yung talahib nila rito.
Ayun, dito oh. Ay, hindi tayo pinicture ni ma'am dito. Ay, hindi.
Eh, hindi naman. Wala naman yung ano dito eh. Dinidevelop pa yun eh. Ayun oh. So guys, may upuan oh. Pwede magpahinga dito.
Mahangin pati. Teka.
Ito guys, yung dulo ng yung likod ng Perlas ng Silang. Dinidevelop pa yan oh. Papunta ron. Malawak pa rin pala yung likod nito.
Ayan oh. Bago.
Ayan sila kuya oh. Nililinis nila yung mga ano, damo-damo. Ang hangin, lamig.
Kuha tayo ng picture dun sa pizza habang wala pang mga nagpa-climb ah.
<clears throat> Variegated na yung talahib dito guys. Oh.
Hindi tayo mo yung dahil.
Yung iba kasi kung tawagin daw buntot pusa, pero sa amin ito yung putat.
Dito pala, di picturean mo ko ito.
Ito si Silang.
Wala pa akong picture dyan.
Ay, sila muna daw.
Bawal na po.
Ay, tapos na sila muna daw.
Ay, sila lang.
Tapos silang dalawa.
Nanay, look here. Look here sa akin, 1, 2, 3.
Saan pala dito?
Nay, dito.
Ay, hindi kasal to, Debbie yan.
Ah, sige na, ganyan na.
Yan, 1, 2, 3, smile. One more. Heart ka dito ba?
Init! Tinatanggal tapat pala eh.
Nga siya, yung hindi kita, ay ano, yung simple lang niya.
Peacock, guys.
Dito pala talaga. Para kuha lahat to.
Diyan, oh. Itong ka, picture lang kita. So guys, may part na malilim dito eh. Tignan natin. Maya na. Ayun, dito. Sarap ng hangin.
Dapat dito may upuan.
Dapat dito sila naglagay ng upuan eh. Nandun lahat ng upuan eh. Ah, sarap ng hangin dito. Ang lamig. <clears throat> Dito. Saan ba tayo dyan? May ibang kulay ng bulaklak sa gitna. Ayan, oh.
Ayan.
Violet yan, oh.
Picture.
Ayun, oh.
Ay, di oh.
Korteng puso eh, no. Buti nga nakisama yung panahon eh.
Maraming bulaklak kaya maraming paru-paro.
<clears throat> Tara guys. Naikot na natin to. Kakain na rin tayo.
Ano to? Ay, hindi pwede.
Bakit? Depende po sa pipiliin niyo po kung ano yung magusto.
Ano yun, naka-laminate?
Semi-laminated.
Hindi pwedeng ipasa sa cellphone.
Ano lang po siya. Ano po yung souvenir purpose lang po siya. Print out lang po yan.
Ah, hindi pwede sa cellphone ipasa.
Yes po. Hindi po, wala pong soft copy. Hard copy lang.
Ah, hard copy lang.
Yes, ma'am.
Okay.
Tara, kumain muna tayo.
Saan ang kainan, be? Saan ang daan?
Pag ano po
Akyat muna, be. Meron na akong ano eh.
meron na. Pasok po kayo, miss. Padediretso niyo para sa ano po, harapan po.
Yung ticket. Salamat. <clears throat> Ayan yata.
Hindi, punta daw muna tayo doon. Assist daw muna tayo.
Ha?
Ah, assist pa daw.
Ano ba yung kainan?
Doon pa sa kabila.
Sa kabila yun, oh. Kakain muna siguro.
Check muna natin para tayo.
Sige, tignan natin, sige. Guys, check namin yung picture mamaya. Kanina.
So, ito po yung first picture. Ay, hindi.
<clears throat> Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Wait lang po ha. And ito po yung unang picture nyo. And second shot. And bawal lang po siyang video, sir.
Ay, tara. Hello guys, kakain tayo. Tikman natin yung mga pagkain nila rito kung masarap. Restaurant. Ayan, nakalagay.
Kung saan.
<clears throat> Siyempre, pag may restaurant, may restroom. Perlas ng Silang. Saan ba tayo order? Dito? Da Vinci. Order ka. <clears throat> Order tayo ng pagkain, guys. Tingnan natin yung mga pagkain nila rito.
Ano kakainin?
Kanin. Ano may mga ulam dyan?
Ano? Package, package.
Ha?
Ano na, mix na, ano na siya, oh.
Ah, magkakasama. Parang tapsilog, parang ganon.
Hmm.
Oo.
Corned beef with garlic. Bangsilog.
Parang tapsilog pala yan. Ang mahal naman ng tapsilog nila.
Bangsilog.
349.
279.
Kaya hindi, ayan oh. Yun lang ang laman.
Hmm.
Mahal ang pagkain dito. Yung iba din naman.
Wala silang mga ano.